Kumusta mga kawado, halina ating pag-usapan ang Ducati Street Fighter V4 SP2, pero bago ang lahat, please like, subscribe. Salamat! Ang Ducati ang kasalukuyan naghahari sa larangang sportiness at disenyo, na nagpapatuloy sa aplikasyon at ebolusyon ng nanalong Fight Formula upang manatili sa tuktok ng segment na may walang kapantay na antas ng kagamitan at power-weight ratio para sa bersyong ito. Ang kabuuang itim na epekto na nilikha ng matte black ng fairings at carbon rims ay kaibahan sa kinang ng brushed aluminum tank. Habang ang maliwanag na pulang accent na nagmamarka sa tail, tank at front fairing ay isang reference sa pulang kulay na tipikal ng Borgo Panigale sports bikes. Ang saddle ay partikular para sa materyal na ginamit at na-customize na may logo na V4 SP2. Habang ang mga carbon wing ay pinalamutian ng bandila ng Italyano at ang progresibong numero ng may numerong bersyon na ito ay nakatatak sa handlebar. Ang 1,103 cc Desmosedici Stradale, na may kakayahang maghatid ng 208 horsepower sa 13,000 revolutions per minute at 123 Nm sa Euro 5 configuration, ay binago sa engine calibration upang tumugma sa mas malaking diameter ng silencer outlet, na ipinakilala upang mabawasan ang exhaust back pressure. Bilang karagdagan, sa kanang bahagi ay mayroong clutch cover ng Panigale V4, na nagbibigay daan sa iyo upang madaling i-mount ang dry clutch at ang clutch cover protection. Ang mga dekalidad na gulong ng Street Fighter V4 SP2, na may 5th split spokes, ay gawa sa high-strength carbon fiber at may mga aluminum hub na nakascrew sa composite structure. Parehong nagbibigay daan sa isang pagtitipid ng timbang na 1.4 na kilo na umaabot sa 3.4 na kilo kumpara sa mga aluminyo ng Street Fighter V4, na humahantong sa isang makabuluhang pagbawas sa sandali ng pagkawalang galaw sa pakinabang ng pagiging maliksi at kagaanan sa mga pagbabago ng direksyon. Sana'y nagustuhan ninyo ang topic natin ngayon mga kawado, salamat!